Ayan nga mga mi, after naming mamili ng mga gamit dito sa bahay, nagaya na akong kumain ng lunch mga mami.
Isang
Naglakad-lakad kami mga mi hanggang sa Ongpin, hanggang sa makarating kami dito sa Meisum Tea House. Madaming kumakain dito mga mi, kaya naman pagkaupo namin, nag-order agad yung asawa ko ng tagisa naming inumin kasi uhaw na uhaw na kami kasi medyo malayo din yung nilakad namin. Ayan nga, una naming in-order ay siopaw asado. Nasarapan kami dito kaya naman nag-take out kami ng mga pagkain ng mga bata. Tapos sumunod namin in-order ito, buchi mga mami.
Isa lang pala 'to. Akala ko paano siya, parang set siya.
One order ang in-order namin. Akala ko naman mga tatlo o apat na piraso. Literal na isang piraso lang pala ito mga mami. Kaya naman naghati na lang kami ng asawa ko dito.
Aba, masarap pa.
Sumunod na order namin mga mami ay dumating na rin. Ito yung last, ito yung lomi. Masarap yung lomi nila mga mami. Tapos bagong luto lang talaga siya kaya mainit-init pa. Saktong-sakto lang sa aming dalawa. Good for two nga talaga ito mga mami. Ayan, tara, kain na tayo.